Mapagpalang araw po muli, mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, subscribers, viewers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Muli po na naman tayong magkakasama-sama sa loob ng ilang sandali. Tayo po ngayon ay nasa ikaapat ng topic ng quarter na ito na may pamagat, ang tunggalian sa lahat ng tunggalian. Maghihingi lamang po kami ng paumanhin na wala po muna kaming babanggiting mga pangalan sapagkat ang taping po namin ito ay <laughs> madalian. Kaya sa susunod na lamang po kami babanggit muli ng mga pangalan. Ang masasabi lamang po namin ay maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pag-subscribe at pag-share ng atin pong programang ito. Tayo po'y manalangin. Panginoon ka pong makapangyarihan sa lahat. Salamat pong muli sa inyo pong kabutihan sa amin. Salamat pong muli sa pagkakataong ito na kami ay muling mag-aaral ng lesson na ito upang amin pong patuloy na maunawaan ng inyong mga banal na salita. Pagpalain po ang aming mga kapatid, mga kaibigan, mga subscribers at viewers po ng programang ito. Sana po mas lalo pa naming maunawaan ang mga pabalita na gusto mong iparating sa amin. Pagpatawad po ang aming mga kasalanan at patuloy po nawa kaming gabayan ng Holy Spirit sa pangalan po ni Jesus. Amen. Ang ating pong talatang sauluhin ay ating pong makikita sa Josue 10:14, at hindi nagkaroon ng araw na gaya niyon bago noon o pagkatapos noon na ang Panginoon ay nakinig sa tinig ng isang tao sapagkat ipinakipaglaban ng Panginoon ang Israel. Ang aklat ni Josue ay malinaw na ang pagtatagumpay at pakikipaglaban ng bayan ng Diyos ay dahil sa utos ng Diyos at pangunguna ng Diyos. Ito ay pinatunayan ng mga saksi. Subalit papaanong ang Diyos ng pag-ibig at ang katarungan ay nag-uutos ng mga malulupit na pakikipagdigma? Papaano natin pagkakaisahin ang kalupitan ng digmaan sa karakter ng Diyos na mahabagin? Sa sanlinggong ito at sa susunod pa ay ating rerepasuhin ang mga bagay na ito. Ano ba ang tunay na dahilan ng lahat ng ito? Narito po ang mga katanungan na ating pong pag-uusapan sa linggong ito. Number 1, sino ang tunay na nangunguna sa pakikidigma ng bayan ng Diyos? Pangalawa, bakit tila napakalupit ng pakikipagdigma na inuutos ng Diyos sa kanyang bayan? Number 3, ano ba ang tunay na labanan at paano ito wawakasan? Number 4, ano ang orihinal na panukala ng Diyos sa kanilang pagsakop sa lupang pangako? At number 5, papaanong nasangkot ang Israel sa pakikidigma at papaano silang nagtagumpay? Balikan po natin ang question number 1, sino ang tunay na nangunguna sa pakikidigma ng bayan ng Diyos?
Sige po, isa pong muling magandang araw sa ating lahat. Ating pong titingnan ang mga sinasabi sa aklat ng kasulatan sa Josue 5:13 hanggang 15. Ano po ba ang sinasabi?
At nangyari nang si Josue ay malapit sa Jericho, na kanyang itiningin ang kanyang mga mata, tumingin, at narito, nakatayo ang isang lalaki sa tapat niya na may kanyang tabak sa kanyang kamay na bunot. At si Josue ay naparoon sa kanya at sinabi sa kanya, ikaw ba'y sa amin o sa aming kaaway? At kanyang sinabi, hindi, kundi ako'y naparito na parang prinsipe ng hukbo ng Panginoon. At si Josue ay nagpatira pa sa lupa at sumamba at nagsabi sa kanya, anong sabi ng aking Panginoon sa kanyang lingkod? At sinabi ng prinsipe ng hukbo ng Panginoon kay Josue, hubarin mo ang iyong panyapak sa iyong paa, sapagkat ang dakong iyong kinatatayuan ay banal. At ginawang gayon ni Josue.
Ayan, so kung ating pong mapapansin, mayroong nakitang lalaki si Josue na may tabak sa kanyang mga kamay. Tinanong niya, ikaw ba'y sa amin? Panig sa amin? O sa kaaway namin? Sabi niya, hindi. Kundi ako ang prinsipe ng hukbo. Ito po walang iba kung hindi ang ating Panginoong Jesucristo na sinasabi na ako ang makikipaglaban para sa inyo. Kinakailangan na kasama ko sa labanan ninyo. At ang wika niya kay Josue, hubarin mo ang iyong panyapak. Ibig sabihin, ito ay huwag mong isipin na sa pamagitan ng iyong galing o sa inyong mga kagamitan na kayo'y magtatagumpay, kundi sapagkat ako ay mangunguna sa inyo. At ito po ang napakabuti, na sa lahat ng ating gawain, kapag ka tayo ay inuutosan ng Panginoon na gawin ang isang bagay, makatitiyak tayo na ang Panginoon siyang mangunguna sa atin. At dapat na ating tinitiyak na siya talaga ang nangunguna. Halimbawa, sa utos ng Panginoon, nakagaya sa mga Israelita, utos niya sa ating kapanahunan, humayo kayo at ipangaral ang Ebanghelyo. Tatandaan po natin ang pangako ng Panginoon, ako'y laging sasa inyo. So, huwag natin kakaligtaan ang pangako ng Panginoon na siya ang laging sasa atin, siya ang mangunguna.
At marapat na siya ang ating pangunahin sa ating gawain. Huwag nating iisipin na mayroon tayong dapat na ganitong gamit, ganyan na gamit. Pagkatapos, dapat, bagamat kailangan yon, subalit tatandaan, hindi yon ang ating batayan ng ating pagtatagumpay. Ang tunay na pagtatagumpay ay kapag ka isinama natin ang Panginoon at hinayaan natin siya ang manguna. Mangyari po kasi kapag ka minsan natutukso tayo na gumawa ng mga estilo na kahit na hindi na ayon sa kalooban ng Panginoon para lang tayo ay magkaroon ng halimbawa maraming baptism. Gumagamit tayo ng mga pamamaraan na hindi sang-ayon sa pamamaraan na gusto ng ating Panginoon. Dapat kung mayroon man na pinakasisiguro natin mayroon tayo ay ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu, ang presensya ng ating Panginoon. At ang tagumpay ay kakamtan nating sama-sama.
At ngayon naman po sa ating question number 2, bakit tila napakalupit ng pakikipagdigma na inutos ng Diyos sa kanyang bayan?
Ayan. Kapag ating pong binasa ang banal na kasulatan sa karanasan nga po ng mga Israel, malimit maitatanong taglangan natin bakit tila napakalupit. Tingnan po natin sa Apokalipsis 12:7 hanggang 9, ano ba ang sinasabi?
At nagkaroon ng pagbabaka sa langit si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka at hindi sila nanganalo, ni nasumpungan pa man ang kanilang dako sa langit. At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanglibutan. Siya inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya.
Ayan. Kung inyo pong mapapansin na ang nagkaroon ng labanan sa langit, at itong labanan na ito sa langit hindi nagtapos sa langit, sapagkat nung magapi ang kaaway, siya ay itinapon at naparito sa lupa. At siya ngayon ang namumuno sa lahat ng mga labanan na nangyayari. Kaya hindi katakataka na napakahigpit ng tagubili ng Panginoon sapagkat ito, sa likod nito, ang tunay na labanan ay labanan ng ating Panginoon at labanan ni Satanas. Kaya kapag tinignan po ninyo sa Isaiah 14:12 hanggang 14, sa Ezekiel 28:11 hanggang 19, makikita po natin dito na ang hari ng Tiro, ang talagang totoong nasa likod ay si Lucifer. Sapagkat ang wika, ikaw ay nasa bundok ng Diyos, ikaw nung likhain ay nasa iyo ang kaganapan, ang katarungan, subalit ikaw ay nagmataas at sinabi mong ikay makikipantay sa Diyos. So, yun pong ating nagiging labanan sa lupang ito, hindi lang po yan labanan ng tao sa tao.
Ito po ay labanan ng Diyos at ni Satanas. At nais ipakita ng Panginoon sa buong sanlibutan na ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Makikita po ninyo sa kapag ka ating pong tiningnan, ating binasa ang mga kwento dyan, parating nababanggit yung pakikipaglaban na tila napakalupit. Subalit ito ay dahilan ang labanan, inais na ihayag sinong Diyos ang makapangyarihan. Ito po ang labanan ng una. Iniisip ng mga tao kapag ka sila nagtagumpay, yung Diyos nila ang nagtagumpay. So, sapagkat yung kanilang Diyos ay siyang makapangyarihan. Kaya mapansin po ninyo na naging malupit yung labanan sapagkat hindi lang po ang labanan ay tao laban sa tao, kundi sino yung totoong makapangyarihang Diyos. Yun po ang labanan na ginagawa sa sanglibutang ito. Kaya hindi nakapagtataka na iniutos ng Panginoon yung malupit na pagpatay. Subalit, tatandaan po ninyo, ang sabi ng Panginoon kay Abraham, pagkatapos ng 400 taon, ibabalik ko rito ang iyong binhi. At ano po sabi? Sapagkat hindi pa nalulubos ang kasamaan ng doon sa lupain ng Kanaan. So ibig sabihin, kung mayroon mang pagpapasya ang Panginoon, sapagkat naging sagad na ang kasamaan ng mga tao.
Okay po, at ngayon naman po sa ating pangatlong katanungan, ano ba ang tunay na labanan at papaano ito wawakasan?
So dagdag po sa ating nabanggit kanina. Tingnan natin sa Exodus 12, 12 at 13.
Sapagkat ako'y dadaan sa lupain ng Ehipto sa gabi ngayon at aking lilipulin ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto, maging ang tao, maging hayop, at gagawa ako ng kahatulan laban sa lahat ng mga Diyos sa Ehipto, ako ang Panginoon. At ang dugo ay magiging sa inyo'y isang tanda sa mga bahay na inyong kinaroroonan, at pagka aking nakita ang dugo ay lalampasan ko kayo at walang salot na sa inyo na papatay sa inyo, pananakit ko sa lupaing Ehipto.
So mapansin po ninyo, ang sabi niya, didigmain ko ang mga Diyos. So ito po ay digmaan ng mga Diyos na kinikilala. At malimit, iniisip ng mga emperador noong unang panahon, sila ay mga anak din ng Diyos. Kaya iniisip nila sila ay makapangyarihan, may karapatan sila na sakupin ang sino mang nais nilang sakupin, sapagkat iniisip nila na sila ay descendant ng Diyos. Tingnan pa po natin sa 15, 13 hanggang 11.
Ang Panginoon ay isang mandirigma. Panginoon ang kanyang pangalan, ang mga karo ni Paraon at ang kanyang hukbo ay ibinilusok niya sa dagat, at ang kanyang mga piling kapitan ay pinaglulubog sa dagat na mapula.
Ang mga kalaliman ay tumatabon sa kanila, sila'y lumubog sa mga kalaliman na parang isang bato. Ang iyong kanan, O Panginoon, ay maluwalhati sa kapangyarihan, O Panginoon, ay dumudurog ng kaaway. At sa kalakhan ng iyong karilagan ay binubuwal mo yaong bumabangon laban sa iyo. Iyong ipinakikita ang iyong pag-iinit at nilipol silang parang dayami. At sa hihip ng iyong ilong ay natitipon ng tubig. Ang mga agos ay nagsisilagay na parang isang bunton. Ang mga kalaliman ay namuo sa gitna ng dagat. Sinabi ng kaaway, aking hahabulin, aking aabutan, magbabahagi ako ng samsam. Ang aking nasa ay masisiyahan sa kanila. Aking bubunutin ang aking tabak, lilipulin sila ng aking kamay. Ikaw ay nagpahihip ng iyong hangin at tinabunan sila ng dagat. Sila ay lumubog na parang tingga sa makapangyarihang tubig. Sinong gaya mo, O Panginoon, sa mga Diyos? Sinong gaya mo? Maluwalhati sa kabanalan, nakakasindak sa pagpuri, na gumagawa ng mga kababalaghan.
So makita po ninyo, no, na sabi, walang Diyos na gaya mo, napuspos ng kapangyarihan. So dito po talagang ang labanan ay labanan patungkol sa mga kinikilalang Diyos ng sanglibutan. Kaya nagkakaroon ng mga digmaan na mahigpit sapagkat hindi po ito maiiwasan dahilan ang doktrina ni Satanas, ang mga Diyos na ito na itinuturo ng mga tao ay tunay na mga Diyos bagamat kata-kata lamang isip. At ito'y iniisip nilang makapangyarihan. So, nais ipakita ng Panginoon na talagang itong mga Diyos na ito na kanilang sinasabi, walang anumang magagawa laban sa Kanya sapagkat siya lamang ang tunay na Diyos. At wala nang ibang Diyos sa sanglibutang ito, maliit o malaki, sapagkat walang ibang Diyos kundi ang ating Panginoong Diyos. Yun ang tunay na dahilan. Kaya sa wakas, ito ay lilipulin ng lubusan upang mapatunayan sa buong universe na walang ibang Diyos maliban sa ating Panginoong Diyos. Na si Satanas, bagamat siya'y makapangyarihan, limitadong limitado ang kanyang kakayahan in comparison sa ating Panginoong Diyos.
Okay po, at ngayon naman sa ating pang-apat na katanungan, ano ang orihinal na panukala ng Diyos sa kanilang pagsakop sa lupang pangako?
Yan, tingnan po natin dyan sa Exodus 14, 13, 14, pagkatapos 25, ano ang sinasabi?
At sinabi ni Moses sa bayan, huwag kayong matakot, tumigil kayo, at tingnan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon. Sapagkat ang mga Ehipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi na ninyo uli makikita magpakailanman.
Ipakikipaglaban kayo ng Panginoon at kayo'y tatahimik. At inalisan ng gulong ang kanilang mga karo na kanilang hinila ng buong hirap, na anupat sinabi ng mga Ehipsyo, tumakas tayo sa harap ng Israel sapagkat ipinakikipaglaban sila ng Panginoon sa mga Ehipsyo.
Ayan. So nakita po ninyo, sila na mismo ang nag-conclude na ang Diyos ang nakikipaglaban laban sa ating mga Ehipsyo. Isipin niyo, yung mga Israelita tumawid doon sa dagat na pula, sa tuyong lupa. Pagkatapos nung sila na, bakit yung kanilang mga karo ay nangasira <laughs> na sa kalagitnaan ng dagat at hindi na sila makakilos? At nung makatawid na ang mga Israelita, sila ay natambunan ng tubig matapos na muling hampasin ni Moises yung dagat. Ano po? Kaya talagang naging maliwanag na ang Diyos ang nakikipaglaban. At ang Diyos na ito, na Diyos ng mga Israelita, ito yung tunay na Diyos na walang kapantay na mga Diyos na sinasabi nilang Diyos sa lupang ito.
Okay, at sa ating pong huling katanungan, number 5, papaanong nasangkot ang Israel sa pakikidigma at papaano silang nagtagumpay?
Ayan. Kung mapansin po ninyo do sa nakaraang talata, ang sabi ng Panginoon sa pamagitan ni Moises, masdan ninyo sapagkat ang Panginoon ang makikipaglaban sa inyo. So ibig sabihin, ang Panginoon ang lalaban, hindi kayo. Hindi panukala ng Diyos na yung mga Israelita ang siyang papatay, siya ang gagawa ng mga pamamaraan. Subalit sa walang kapangyarihan o sa kawalang pananampalataya ng mga Israelita, nasangkot sila sa labanan. Tingnan natin sa Exodus 17, 7 hanggang 13.
At tinawag nila ang pangalan ng dakong yaon na Masa at Meriba dahil sa pakikipagtalo ng mga anak ni Israel at dahil sa kanilang tinukso ang Panginoon sa kanilang sinasabi, ang Panginoon ba'y nasa gitna natin o wala? Nang magkagayo'y dumating si Amalek at nakipaglaban sa Israel sa Repidim. At sinabi ni Moses kay Josue, ipili mo tayo ng mga lalaki at ikaw ay lumabas. Lumaban ka kay Amalek. Bukas itatayo ako sa taluktok ng burol na aking tangan ng tungkod ng Diyos sa aking kamay. Gayon ginawa ni Josue gaya ng sinabi ni Moses sa kanya at lumaban kay Amalek. At si Moses, si Aaron at si Hur ay sumampa sa taluktok ng burol. At nangyari pagka itinaas ni Moses ang kanyang kamay, ay nananaig ang Israel, at pagka kanyang ibinababa kanyang kamay ay nananaig si Amalek. Datapwat ang mga kamay ni Moses ay nangalay, at sila'y kumuha ng isang bato at inilagay sa baba sa kanyang inuupuan at inalalayan ni Aaron at ni Hur ang kanyang kamay, ang isa sa isang dako at ang isa sa kabilang dako. At ang kanyang mga kamay ay nalagi sa taas hanggang sa paglubog ng araw. Nalito at nalito ni Josue si Amalek at ang kanyang bayan sa pamamagitan ng talim.
ng tabak.
So, makita po ninyo, sabi na, ang Diyos ba ay <laughs> nasa atin o wala? At dahilan doon, ang sabi, dumating ang si Amalek na nakikipaglaban sa kanila. Subalit nais ipakita ng Panginoon na ang totoong pagtatagumpay ay sa pamamagitan niya. Kaya si Moses nandun sa bundok, itinataas niya yung kanyang tungkod. At every time na nakataas ang tungkod, sila ay nagtatagumpay. Subalit kapag nangalay si Moses at ibinaba ang tungkod, sila ay natatalo. Kaya binigyan ng upuan si Moses at inalalayan ng nila Josue upang parating nakataas yung tungkod. Sapagkat habang nakataas yung tungkod, patuloy na sila ay nagtatagumpay. So ito po yung napakahalagang katotohanan na ang labanan talaga rito ay hindi lang sa tao kundi sa ating Panginoon. At ang tagumpay hindi sa galing ng tao kundi sa kapangyarihan ng Panginoon. Subalit ang original talaga sanang panukala ng Diyos, sila ay hindi kinakailangang lumaban. Kaya lang yung katigasan ng kanilang ulo ay hindi na sunod yung original na panukala ng Panginoon na siya ang magtataboy ng lahat ng mga kaaway. Sa totoo, hindi dapat papatayin eh. Ang panukala ng Diyos, ang wika niya, aking itataboy. Maraming paraan ng Panginoon. Maaaring sa pamagitan ng kagaya nung panahon ni Elias na nagkaroon ng ugong ng maraming karo na anupat yung kaaway nila ay tumakas sapagkat iniisip nila andyan napakaraming sundalo. Yun sana ang panukala ng Panginoon na sila'y manunood lamang. Kaya lang dahilan sa kakulangan ng kanilang pananampalataya na involved sila ngayon sa napakahirap na labanan. Tingnan pa po natin dyan sa Josue 6:15 hanggang 20.
At nangyari ng ikapitong araw na sila'y bumangong maaga sa pagbubukang liwayway at niligid ang bayan ng gayon ding paraan na makapito. Nang araw lamang na yaon, kanilang niligid ang bayan ng makapito, at nangyari sa ikapito ng humihip ng mga pakakak ang mga saserdote, ay sinabi ni Josue sa bayan, humiyaw kayo, sapagkat ibinigay na ng Panginoon sa inyong bayan, at ang bayan ay matatalaga sa Panginoon, yaon at ang lahat na tumatahan doon. Si Rahab na patutot lamang ang mabubuhay, siya ang lahat na kasama niya sa bahay, sapagkat kanyang ikinubli ang mga sugo na ating sinugo. At kayo sa anumang paraan ay magsipag-ingat sa itinalagang bagay, baka pagka naitalaga na sa inyo ay kumuha kayo sa itinalagang bagay, sa gayoy inyong ipasusumpa ang kampamento ng Israel at inyong babagabagin. Ngunit lahat na pilak at ginto at mga sisidlang tanso at bakal ay banal sa Panginoon, pawang ipapasok sa silid ng kayamanan ng Panginoon.
Sa gayoy humiyaw ang bayan, at ang mga saserdote humihip ng mga pakakak. At nangyari nang marinig ng bayan ang tunog ng pakakak na ang bayan ay humiyaw ng malakas, at ang kuta ay gumuho, anupat ang bayan ay sumampang nasok sa siyudad, na bawat isa'y matuwid na nagpatuloy, at kanilang sinakop ang bayan.
So, sana ganito ang nais ng Panginoon. Ito yung kanyang orihinal na panukala. Sila ay magmamartsa lang, pagkatapos biglang sisigaw, guguho ang mga pader, pagkatapos yung mga tao matatakot at magagapi nila. Yun talaga ang orihinal na panukala ng Diyos. Kaya lang, yung mga Israelita, sinasabi nga nila, nasa atin ba ang Diyos o wala? Parang wala, so tayo na. Ha? Yun ang nangyari kung bakit sila ay kinakailangang makipaglaban sapagkat hindi sila nagtiwala ng lubusan sa Panginoong Diyos sa kanyang gagawin. Subalit dito sa pakikipaglaban nila sa Jericho, pinakita ng Panginoon na hindi sa kanilang galing, hindi sa kanilang kapangyarihan, hindi sa kanilang mga kagamitan, kaya sila'y nagtagumpay. Ang wika ng Panginoon, sige kayo'y magmartsa sa loob ng 7 araw. Unang araw, isang ikot. Pangalawa, isa, hanggang sa ika-6. Datapwat sa ika-7 ay 7 beses kayong iikot. Pagkatapos, kayo'y sisigaw. At nung sila'y sumigaw, nagiba ang pader. Napakaliwanag. At tatanda po natin, ang aral na ito ay hindi lang para sa mga Israelita. Ito ay para sa lahat ng naninirahan sa buong mundo upang maalaman ng lahat na ang Diyos na nangunguna sa Israel ay yung Diyos na tunay na lumikha ng langit at ng lupa, Diyos na makapangyarihan na sino man ay hindi maaaring manaig laban sa Kanya. Isipin mo yon na ang pader maguguho ng walang anumang ginagamit na instrumento. So dito ay naging maliwanag sa lahat ng mga Israelita, sa lahat ng mga tao sa buong paligid na mayroong Diyos na makapangyarihan sa lahat, hindi kagaya ng kanilang mga Diyos-Diyosa na ni hindi nila makausap, ni hindi nakagagawa ng anumang kababalaghan, kundi sila ay nakadepende sa kanilang dami, sa kanilang mga estratehiya. Datapwat dito, ang mga Israelita walang military strategy, datapwat nagtagumpay, sapagkat ang Diyos ang nangunguna sa kanila.
At yan po natatapos muli ang ating talakayan at iiwan po namin sa inyong summary ito ng ating panag-aralan upang mas lalo po nating maunawaan ito. Number 1, ang labanan sa lupang ito ay higit sa paglalabanan ng mga tao. Ito ay kasangkot ang mga kapangyarihang hindi nakikita.
Number 2, tila malupit ang pakikipaglaban ng Israel, pagkat di nauunawa ng marami na ito'y higit sa labanan ng mga tao. Ito'y labanan ng Diyos at ng mga Diyos-Diyosan. Number 3, ang labanan ng kabutihan at ng kasamaan ay lubos na wawakasan at wawasakin. Number 4, ibig sana ng Diyos na manunood lamang ang tao sa kanyang pakikipaglaban. At number 5, ang kawalan ng tiwala sa Diyos ang dahilan na tayo ay lumalabang may kahirapan. Subalit tiyak ang ating pagiging tagumpay pagkat ang Diyos ang lalaban kasama natin.
So sana po, muli po kami nakatulong sa inyo. Ang pagpapala ng Panginoon ay sumaating sama-sama. Tayo po ay manalangin. Ama po naming banal, sa oras pong ito, kami po ay muling lumalapit sa iyo, nagpapasalamat na ikaw ay lumalaban kasama namin. Alam namin ngayon, Amang Banal, na ang aming kaaway ay hindi lamang ang aming kapwa-tao, kung hindi ang nasa likod nito na walang iba kundi ang dyablo. Kaya, Amang Banal, tulungan po nawa kami na maging matapat sa iyo at patuloy na gumawang naayon sa iyong kalooban, palibhasang ang aming kaaway na nagnanais na aming kapahamakan ay makapangyarihan, isang tuso, at hindi namin nakikita, Amang Banal. Subalit ang lahat ay iyong nakikita, iyong nalalaman, at bago pa man mangyari ay iyong sinasabi. Kaya, Amang Banal, tulungan nawa kami na patuloy na magtiwala. Ang iyong banal na Espiritu ang magbigay sa amin ng ibayong pananampalataya upang kami maging matatag na sumunod sa iyong mga kalooban at makamta namin ang tunay na tagumpay, ang buhay na walang hanggan. Pagpatawad po lahat na aming pagkukulang at pagkakasala at kahabagan pong pagpalain ang bawat isa sa amin. Ang may karamdaman ay pagalingin, ang may mga suliranin ay samahan ng iyong banal na Espiritu at pagtagumpayin. Ito po ang aming samot hiling sa ngalan po ng aming Panginoong sa Jesus. Amen. So mga minamahal, hanggang sa susunod po, ang pagpapala ng Panginoon ay sama-sama nating makamtan.